Halos isang daang libo na ang dumayo sa Lingayen Beach sa Pangasinan ngayong long weekend.
Kasabay kasi ng bakasyon ang pagdiriwang ng Pistay Dayat o Pista ng Dagat. Makibalita tayo live kay Jasmine Gabriel ng G M A Dagupan. Jasmine.
Pistay Dayat.
Maki Mark, Happy Pistay Dayat twenty fifteen, Galila at Lingayen. Mag-aalas singko na ng hapon pero dagsa pa rin ang mga beachgoers na mula pa sa iba't ibang probinsya para makisaya sa selebrasyon ng Pistay Dayat twenty fifteen at syempre para maligo na rin sa pamosong Lingayen Beach dito nga sa Pangasinan. At syempre, bukod sa napakagandang panahon ay mas lalong nagpadagdag sa dami ng mga beachgoers ang kalmadong dagat dahil actually nasa zero point five meter lamang ang taas ng alon dito sa Lingayen Beach. Hindi alintana ng libu-libong beachgoers ang matinding sikat ng araw makaligo lang sa Lingayen Beach. Ine-enjoy ang panahon kasabay ng selebrasyon ng Pistay Dayat twenty fifteen o Pista ng Dagat.
Ah, talagang sinakto namin yung ano, bakasyon namin, no, Pistay Daya.
Sa monitoring ng P D R R M C Pangasinan, aabot sa halos isandaang libong katawang naligo ngayong araw sa Lingayen Beach.
Ang naging problema natin yung traffic management saka yung pagparada ng mga sasakyan along dun sa Dalampasigan Lingayen Beach, which is pinagbabawal natin dahil pero pinagbabaw, uh, pinagbabawal natin para maging visible yung beach at makita natin kung sino yung nangangailangan.
Dahil sa ganda ng panahon, dumagsa talaga yung mga beachgoers ito nga sa may Lingayen Beach. Sumakto din na yung uh, alon dito nga sa may Lingayen Beach ay talagang napakakalmado ayon sa PAGASA, nasa zero point five meter lamang. Kaya naman kita naman natin, enjoy na enjoy sa pagligo ang karamihan sa mga beachgoers na mula pa sa iba't ibang lugar. Nakaantabay ang medical response team ng Provincial Health Office. Magtatanghali kanina, isang kaso ng jellyfish sting ang naitala. Agad nalapatan ng paunang lunas ang biktima.
So pag galing sila sa beach tapos nagkaroon nga ng jellyfish sting, andito lang naman kami. So ang unang gagawin is punta sila sa amin.
Nakabantay rin ang Water Search and Rescue W A S A R Team, P C G at P N P sa baybayin para makamit ang zero drowning incident na target ng provincial government. Hindi naman nagpatalo ang bawat float na pumarada sa taunang bangka parada. Iba't ibang disenyo makikita sa bawat float. May nagmistulang bangus, hipon at hito.
Maganda, maganda ngayon yung mga ano, yung mga float, yung mga bangka. At saka parang mas organized ngayon kaysa nung nakaraang taon.
Ay, magaganda yung mga float, madam. <laughs> Lalong-lalo na yung mga ano, nakasakay. <laughs>
Aabot sa halos dalawang daan ang bilang ng mga float na pumarada sa Agno River. Ito na ang ikawalong taon na ipinagdiriwang ang bangka parada na bahagi ng selebrasyon ng Pistay Dayat. Layo nitong ipakita ang ganda at linis ng mga ilog sa probinsya.
Maki, Mark, para matiyak yung kaligtasan ng ating mga kapuso na naliligo ngayon dito nga sa may Lingayen Beach, sampung beach tower ang andirito ngayon sa may beachfront para nga naka-standby dyan yung ating mga Coast Guard, ang WASAR team ng P D R R M C, katuwang syempre ang P N P para bantayan yung ating mga kapuso at maiwasan yung posibleng kaso ng drowning uh, cases o incident dito nga sa Lingayen Beach. At syempre, napakarami rin talaga yung aktibidad na nangyayari nga dito ngayon sa may beachfront, kaya naman hindi maiwasan na umabot sa almost one hundred thousand yung mga turisto, yung mga beachgoers dito nga sa may Lingayen Beach. At syempre para sa ating mga kapuso, nako, mamayang alas sais po ng gabi, antabayan na naman ang mga Kapuso stars natin para naman sa eh, isasagawa na Kapuso Night na syempre bahagi pa rin ng Pistay Dayat twenty fifteen. Yan muna ang latest mula dito sa Lingayen, Pangasinan. Jasmine Gabriel nagbabalita, Pilipinas.